Ayun ang mga bird.
Sino ka dyan, te?
Hello mga siswang! Tara, samahan niyo kami ng Papa May. Alas singko na nga ito ng madaling araw mga siswang. Maaga tayo bumiyahe dahil may imimit tayong mga kasiswang natin.
Tin.
Pamabolo seven eleven nga kami at nandito na kami mga siswang. Diyos ko, bumili na nga ako ng makakain. Hindi pa nga kasi kami nagpa-breakfast ng Papa May yan. Syempre kailangan natin ng kain, no?
Babiyahe-biyahe din kasi tayo mga siswang. Opo, pupunta tayo sa Baclaran Church. Nakakatuwa nga kasi itong kasiswang natin mga siswang, matagal na matagal ko ng kaibigan. Since high school pa kami nito mga siswang, kaya mamaya mamimit niya siya. Kasama niya rin yung pamilya niya mga siswang, nandoon yung asawa niya at syempre yung pinakagwapo niyang anak. Ayan nga, naisipan ng papa mag-hotdog at ako dito sa Gedli, nagmamaganda ako at talagang natutuwa ako dito sa bracelet ko na to from Hiri Gemstones. Order na kayo mga siswang, mga lucky bracelet nga pala meron sila. Ito, napa-hot choco drinks nga ako mga siswang, pero hindi ko mauubos to kaya talaga masabi ko kay papa, mahati na lang kami. Ang papa mo, Diyos ko, nag-hotdog. Eh ako mga siswang, wala pa talaga akong gana, baka masuka lang ako sa biyahe. After nga namin kumain, at ito na nga mga siswang, kasama na nga namin sila.
La?
Buti na lang talaga may sasakyan na tong kaibigan ko, kaya talaga namang hindi kami mahihirapan mag-commute. thirty minutes lang nga talaga mga siswang ang biniyahe namin, talaga nandito na nga kami sa Baclaran. Napakabilis lang ang biyahe kasi napakaaga nga namin dito mga siswang, five thirty nga yung start ng misa. Medyo late na nga kami mga siswang, pero huwag kayo mag-alala kasi marami pa rin namang mauupuan doon. Eto na nga yung napaka-cute ng anak ng kaibigan ko mga siswang na si Baby Ayel. Sanay na sanay sa biyahe mga siswang, pag huminto talaga yung kotse talaga namang eto, gising na gising na siya. Cute na cute ako mga siswang, napakataba ng pisngi pera usog. Inaanak ko nga yun mga siswang, Diyos ko po, pang twenty-five na ata yung inaanak ko na yan. Hindi ko na mabilang kung ilan yung inaanak ko, basta cute at talagang love na love ako. Naku po, talaga namang akin na akin yan.
Yan?
Nandito na nga po tayo sa Baclaran Church mga siswang.
Na?
Namiss ko kasi to si Baby Ayel, kaya talaga namang sabi ko ako na muna ang ina for today's video. Aba syempre wala silang pala, gustong gusto nga nila yan. Syempre ako muna ang mag-aalaga. Ito nga, may nakita nga kaming mga kalapati. Tuwang-tuwa naman siya dyan mga siswang, napakadami kasing kalapati tapos nalipad-lipad pa. Nagmamadali na nga kami mga siswang kasi baka mamaya wala na nga kaming maupuan doon. Nang makapasok nga kami mga siswang, eto naghanap agad kami ng maupuan at tada, buti na lang nakaupo kami mga siswang. Sakto naman kakaumpisa lang ng misa mga siswang, kaya talagang sobrang saya sa pakiramdam. Nasa bandang likuran na nga lang po kami kasi punong-puno na nga mga tao dun sa unahan. Tunay na napakaganda talaga mga siswang ng Baclaran Church, lalo na dito sa pinakaloob, napakalaki. At ito nga Baby Ayel, behave na behave nga mga siswang, oh, napakatahimik lang niya. Natanggal nga yung medyas niya mga siswang, buti na lang talaga nakita ko agad. Nakakagigil ang mga paa mga siswang, ang sarap-sarap kagat.
Tin?
Tinanggal ko na nga muna ulit yung sombrero niya mga siswang kasi baka mamaya mainitan. Ito talaga yung baby na to, pag nakakita ng camera talaga namang gustong gusto mga siswang, hindi hindi niya titigilan.
Hindi.
Hindi talaga aalis ng paningin niya sa camera mga siswang. Kasi nga siguro nakikita niya yung sarili niya.
Kasi
Nakakagigil mga siswang, diba? Ayan nga, pinabuhat-buhat ko na nga muna doon para makapag-focus kami ng papa mo sa pagdadasal.
Kasama
Kasama nga namin si Nining at si Lola. Yan namang napakagwapong matato na yan ay yung best friend ko mga siswang, si Gio nga pala yan, ang ama ni Baby Ayel. Syempre kasama ko rin ang napakagwapo kong papa mo mga siswang, kaya ito nagpo-focus muna kami dito para makapagdasal talaga ng taimtim. Tara mga siswang, magpasalamat at magpuri tayo kay Lord. Napakasarap talaga sa pakiramdam mga siswang, lalo na pag narinig ko yung sabay-sabay na nagkakantahan sa loob ng simbahan. Iba talaga yung feeling, parang napapakinggan ko talaga yung mga anghel sa kalangitan. Kaya pag nagsisimba talaga ako mga siswang, inaagahan ko, gustong gusto ko kasi talagang nakaupo at nasa unahan para makapag-focus tayo talaga, makapagdasal ng taimtim. At ito nga, nag-ostya ako mga siswang. Super happy and blessed ko mga siswang sa kung ano mong pagsubok na pinagdadaanan ko at ng pamilya namin, sobrang saya pa rin. Pag may Diyos ka talaga sa puso mo mga siswang, kakayanin lahat ng problema. Pag wala ka nang makapitan mga siswang, try mong magdasal kasi baka mamaya kinukulang ka lang talaga sa pagdasal o pananampalataya. Tandaan nyo mga siswang, walang imposible kay Lord. Hinding hindi niya tayo papabayaan. O di ba mga siswang, after nga namin magsimba, eto na nga, Diyos ko, nagsi-C R C R na nga silang lahat.
Lahat.
Niyakag ko nga rin sila magpicture-picture dun sa unahan mga siswang, kaya eto, larga na tayo. Now ko lang ulit kasi nakasama tong buong pamilya na to mga siswang. Di pa nga yan sila kumpleto, wala pa kasi sila tita. Napaka-cute talaga pag may baby talaga sa pamilya mga siswang, o panggigigilan mo talaga eh. Ang sarap-sarap nila mga siswang lambi-lambingan, hali-halikan. Eto nga yung mag-asawang si Gio at si Michelle. Init na init na nga si Baby Ayel. Ayan, buti na lang talaga may maliit na electric pan sila. Soon mga siswang, kami naman ng papa may magkakaroon ng sarili namin pamilya. Ang sarap-sarap nila tignan mga siswang, oh. Tignan nyo naman, napaka-cute. Sabi nga nila, malalaman mo ang tunay na buhay lalo na pag may sarili ka ng pamilya at anak. Kaya excited din ako mga siswang magkaroon kami ng sarili namin pamilya ng papa mo. Siguro hindi pa ngayon, pero padating ang time talaga namang magkakaroon na magkakaroon kami ng maraming anak.
Sa
Sabi ng papa mo, mga dalawa lang okay na, pero ako basta may babae, may lalaki, okay na okay na yun.
pero
Pero mga siswang, Diyos ko po, kahit anong gender yan, Diyos ko, basta magkakaroon kami ng anak ng papa mo at magsayang pamilya, go na go ako dyan.
Sabi
Sabi ko nga sa inyo mga siswang, walang imposible kay Lord, basta ipagdasal nyo lang, ibibigay at ibibigay yan pagdating ng panahon.
kaya
Kaya mga siswang, huwag tayong susuko. Aayon din sa atin ang panahon at syempre, alam ko na alam nyo, nakasama natin si Lord sa lahat ng laban ng buhay. Eto nga mga siswang, nagkukulitan na nga lang kami ni Nining dito.
to
Nahilo nga ako sa pinagagawa namin mga siswang, nagmodel-model ba naman kami ni Nining? Ayun, hilong-hilo talaga kami pareho.
Nakakatuwa
Nakakatuwa nga mga siswang kasi dito sa part na to, munti ka nang mawala si Nining, nagulat nga po kami. Kasi nga nung una, nagtitingin-tingin nga po na kami ng mga Paninda-paninda dito tsaka yung mga damit. Aba, nagulat na lang kami pagdating namin sa sasakyan, wala na si Nining.
Nagsitaran.
Tarantahan talaga kami mga siswang, talaga nang wala sa paningin namin si Nining. At yun nga, may chat na sa amin si Nining, nasa na daw nga kami. Binalikan namin yung mga dinaanan namin, buti na lang si Nining hindi umalis sa kinatatayuan niya mga siswang, kaya nakasalubong lang din namin siya. Napakalabo pa naman ng mata ni Nining mga siswang, muntika na daw siyang umiyak, kaya tuwan-tawa talaga kami. <laughs> Huwag kang mag-alala Nining kasi hindi kami aalis ng Baclaran hanggat hindi ka talaga namin nakikita, no? Ayun na nga mga siswang, bumalik lang muna nga kami sa sasakyan para ilagay nga yung mga pinamili at babalik nga ulit kami doon. Iiwan din namin kasi dito si Ayel, kailangan niya po kasi na malamigan. Sobrang init kasi talaga ng panahon ngayon mga siswang. Kawawa naman pag nainitan ng sobra to, Diyos ko po, babing baby pa naman. May iwan nga sila Kuya Alvin, Nining, Nanay at syempre etong si Baby Ayel.
Sila Gio
kasi marami silang gustong bilhin mga siswang, gaya ng mga damit, sapatos, dress. Talaga namang hindi maaari tong mga to mga siswang, pero alam ko talaga si Michelle talaga ang mamimili dito, pero siya ang namimili. Tignan nyo naman. Natatawa nga ako dyan mga siswang kasi ang mahal ng benta ni tatay, two eighty ang isa. Sabi ko, Gio, try muna tayo sa iba kasi syempre sa bungad pa lang nga, pasok tayo sa may pinakaloob. Kaya nga eto, pumasok nga kami sa loob. Diyos ko po mga siswang, hindi nga kami nagkamali. Diyos ko, may one eighty dalawa. Same na same lang doon sa shirt sa una na two eighty, dito one eighty dalawa. Diyos ko, napakamura mga siswang. Buti na lang talaga hindi kumagat si Gio doon at ito nga binilahan din namin si nanay ng short. Munti ka na nga kami umabot mga siswang sa dulo pero napagod din. Ayan na nga at nakabili na kami. Pabalik na nga kami sa sasakyan mga siswang.
Maya-maya nga naisipan nga pala bumili ni Michelle ng sapatos mga siswang. Nagmumotor kasi siya mga siswang papunta dun sa salon niya kaya kailangan talagang laging nakasapatos. Alam niyo na, para safe na safe din ang pagdadrive at syempre sa init ng panahon ngayon. May napili na nga mga siswang si Michelle at pati kami nagandahan talaga sa kulay. Bet na bet din namin yung color. Ang kaso size thirty-nine lang kaya nagpahanap kami ng size forty o forty-one. Kaya namang si kuyang nagtitinda dali-dali naman kumuha ng size ni Michelle. Alam niyo na, benta din to. Nagantay lang naman kami ng ilang minuto mga siswang and maya-maya nga po, ayan, nagsusukot na nga po si Michelle. Tamang video lang ako dito sa gilid, syempre tinitignan ko sila. Pag mga ganito mga siswang talagang alert na alert po ako, opo. Kasi dati mga siswang nakatry na po ako na mali yung binibigay nilang size or minsan may mga sira. Hindi ko naman nila lahat mga siswang lahat ng tindera sa mga ganito pero minsan po kasi may mga wais at budol. Ito na nga, nakuha na nga ni Michelle yung tamang size para sa kanya. Talagang dinodouble check niya talaga kung maluwag o masikip sa kanya mga siswang kasi hindi na kami makakabalik dito. Wala naman kasing one year warranty to mga siswang. Hindi ko na nga na video mga siswang yung mga pangyayari pero grabe, buti na lang talaga chinek ko, wala siyang box. Tapos si kuyang tindero hinihingi na yung bayad, hindi pa nga sa amin naaabot yung sapatos. Aba mga siswang, pag-check ko size forty-two tsaka size forty-four, magkaibang size, Diyos ko po. Tapos nagmamadali si kuyang tindero bawiin yung sapatos. Doon ko sinabihan si kuya, paano kung nakauwi na kami, binigay mong size sa amin mali. Tapos mga siswang di siya natingin sa mga mata ko, talagang naiwas-iwas siya at pinalitan na nga niya ng bagong size. At ayun nga mga siswang, tamang size na yung binigay at dinouble check ko nga at dali-dali na kaming umalis doon. Grabe talaga yung mga ganong tao. Sana lumaban sila ng patas, no, kasi may balik na karma yun, naniniwala ko doon. Kaya kayo mga siswang ha, mag-iingat po kayo sa mga budol, kailangan double check nyo talaga bago kayo umalis. Pinagdasal na lang namin sila mga siswang. Ito na nga, focus na nga kami dito sa biyahe, no, kailangan maging masaya lang talaga kami buong araw. Basta thankful kami mga siswang na hindi kami nabudol nung tindero na yun. Nag-change topic na nga lang kami mga siswang. Ito na nga yung usapan namin bago mawala si Nining.
Nining!
Wala ka?
Lingon-lingon.
Pag hinanap pa sa ibigay namin si Malos.
Ay, Papa Mio, okay lang po dyan.
Akala ko ligid na siya dito, umupo na.
Oh, yun yung sinasabi ko sa'yo, pag ikaw nawala sa Baclaran, hindi kami makakauwi. Halugbugin ng Kuya Alvin and Papa Mio ang buong Baclaran, nakita ka lang. Pero tama yung ginawa mo, hindi, hindi ka umalis doon. <laughs> Hindi ka umalis. <laughs> Tayo lang siya eh. Sabi ko, si Nini, si Nini naka-cellphone, no. Sabi niya, paiyak na nga ako eh.
Iyak na ako.
Sana pala hinintay natin.
<laughs> Oo. Si Raulo.
Kasi paglingon ko, tiwala ko na nasa likod ko lang si Alvin.
Doon ka
Tawa na nga lang kami sa mga nangyari mga siswang. At ito nga maya-maya pagtingin ko tulog na si Baby Ayel. Oh, napaka-cute talaga ng batang ini. Sanay na sanay sa aircon tong bata na to mga siswang. Diyos ko po, naka-aircon na kami sa loob ng kotse. Init na init pa rin siya. Kaya ayan ang tinutukan ko ng electric man talaga namang nakatulog. Pinagtripan ko nga lang din muna mga siswang. Cute na cute kasi ako eh oh.
Wee! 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 Wee, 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 wee! Ayan, shut up, baby. Iba, iba, iba. Oh.
Nakita niyo mga siswang? Kaya gigil na gigil ako dyan kay Ayel mga siswang eh, na kahit ang buhat ko talaga naman tulog na tulog talaga siya sa selya ko. Naghahanap na nga kami mga siswang kung saan kami kakain ngayong tanghalian. Nung una naisipan nilang magsangyup, kaso mga siswang, Diyos ko po naman. Nalaman ko pare-pareho pala kaming mga diet, kaya ito nagkukumanta muna ako dito.
Mapigilan ang nadarama ko, nag-aantay ng kalunggaran habang nakatingala sa mga bituin. Kung ako'y gagalungin, sasambitin, ikaw lang ang aking hiling. Nahulog ako sa tulad mo, bakit nandiyan ka dito, mapigilan ang nadarama ko.
O, di ba mga siswang may pagkanta pa at maya-maya nga, ito nandito na nga kami sa Kenny Rogers. Dito na namin naisipan kumain mga siswang. Itong mga kaibigan ko na to, pag nagyakag to mga siswang, treat talaga nila yan lahat. Simula sa transpo hanggang pagkain mo, hanggang paghatid talaga naman pag-uwi. Sino ba namang hihindi mga siswang, kaya talaga mga hindi ka talaga makakapag-diet, makakasabay ka talaga sa pagtaba at paglaki nila. Tawang-tawa nga kami ni Nining dahil may salamin nga, kaya talaga naman kitang-kita mo talaga yung pagkembot mo pag-akyat sa hagdan. Humanap na nga kami ng pwesto mga siswang, pero marami kaming pagpipilian dahil konti nga lang yung mga kumakain ngayong tanghalian dito. Doon kami umupo kung saan talaga sentro yung aircon mga siswang. Alam nyo na kasi bawal mainitan ng baby Ayel.
Yay! Uy! Hello! <laughs> Hello! Meron yan, syempre, of course.
Mga mashed potato yan.
Wag lang lagyan ng ano. Ah, mashed potato.
Mashed potato.
Order na nga kami mga siswang at ito nakahain ang aming lechon. Ang cute. <laughs> Nakakagigil. Sabi ko nga sa akin yung ulo. Sana talaga mga siswang itong inaanak ko na to sa paglaki nito talaga namang kilalang kilala niya si Sexy Ninang Ganda. Alam niyo na mga siswang, ako lang yun. Diyos ko, wala nang iba. Ngayong mga bata pa sila, hindi pa sila masasabi yan. Pero paglaki nila, ire-record ko na talaga ng Ninang Sexy Ganda ang tawag sa akin. Nagwawala-wala na nga yun mga siswang, kaya ayan, pinanood na ng Miss Rachel talaga naman. Bilib na bilib talaga ako kay Miss Rachel mga siswang. Napakaraming batang nabubudol no, kahit nga ako napapanood na rin ako eh. Two tables pala kami mga siswang kasi nga hindi na nga kami Kasya sa isang table. At unti-unti na nga nagsisidatingan mga siswang ang order namin. Bet na bet ko talaga ang mashed potato nila mga siswang, lalo na ngayon kasi may spinach na. Thank you, Lord. Mas lalong pinahealthy mga siswang. Super sweet din ng Kuya Alvin. Ayan, talagang pinagsisilbihan kaming lahat. Pinsan po yan ni Gio sa side nila Dada. Kinuha po yung driver nila. Abay, napakagaling din magluto niyan mga siswang. Single po yan. O kung sino man gusto, alam nyo na, mag-apply na. Abay, lalo akong natuwa mga siswang kasi hindi mo na kailangan maghiwa kasi paghihiwaan ka na ni Kuya Alvin. Ayan, sasabihin mo lang kung anong part ang gusto mo. Kung gusto mo ba may laman lang o kung gusto mo taba lang or balat lang, ibibigay niya sa'yo. Ayan, syempre, happy happy rin si Nining at ayan nga si Nanay na napakaganda. Oh, pak, sino ka dyan, baby girl? Kinesa. Maya maya nga magwawala na rin yan si Baby Ayel mga siswang kasi pag kumakain na nga talaga naman nagangab-ngab na rin yan. Gustong gusto na rin niya kumain. Pinayagan na rin niyang kumain mga siswang pero yung mga light and soft meal lang talaga. Alam niyo na mga siswang, baby pa yan, baka hindi matunawan. Let's go mga siswang, magdasal muna tayo at syempre magpasalamat ka ulit sa lahat ng blessings. Thank you, Lord. Kain tayo mga siswang. At maya maya nga mga siswang, tapos na nga kami kumain at ito nilalandi-landi at nilalaro-laro nga namin si Baby Ayel. Abay, gustong gusto ng bata na yan mga siswang, para nga naman bumababa ang kinain. After nga niya mga siswang, umalis na nga rin po kami at ito nga ihahatid na kami nila Gio sa amin. O di ba mga siswang, umalis kang gutom, umuwi kang busog at ihatid ka pa. Mamimiss ko na naman ang Baby Ayel na to. I love you so much. Love love ni ng sexy ganda.
Bye! Mama! Bye! Ingat kayo. Baby girl, thank you so much. Bye, kuya. Bye.
Aba, parang ayaw pa nga namin magkahiwa-hiwalay mga siswang pero marami kaming priority sa buhay. Thank you, Gio and Michelle. God bless sa inyong pamilya. Thank you, Lord.